Hello, what's up, brothers? Kumusta? Okay, ganito. Habang nagpapahinga kasi ako, nasa deliver ako eh. Ayan, nasa deliver ako eh. <clears throat> Sasamantalahin ko na to kasi marami nagpapa-shoutout. Sa totoo lang. Hindi namin <clears throat> malalahat, bahala na. Pasensya na kung sino yung ano. Basta, shoutout ko. <clears throat> Shoutout ko yung <clears throat> kung sino man shoutout ko. Maraming salamat. Kung nakikita nyo to, 30,000 comments. Uy, mag-focus ka boy. Ayaw niya mag-focus. Wala, ayaw mag-focus. Basta 30,000 comments to eh. Game. Shout out kay Ajing Vlogs. Salamat sa idea kaibigan, galing mo. Sa mga gusto pasipa dyan. Okay, okay. Shout out kay Miko Tetangco. Shout out boss. Shout out kay <clears throat> It's me, Chosen Mendoza. Pabili ng yelo at tinapay, pwede na ba yan? Sabi ni Eric Beron Salas, ganda po ng video mo. Salamat boss. <clears throat> Okay. Sabi naman ni Queen TV Galigaw, gumawa ka po ng video tips part 2. Opo, gagawa kami, promise. Kung bawal po ba yung mag-share ka ng videos ng iba? Katulad po ng akin, wala ako halos video ko. Puro lang ako share po. Pwede naman yun, kaya lang mahirap ma-monetize yung ganong style. Mas maganda pa rin, mas the best yung video mo. Lalo na kung ikaw yung nasa video kasi yun ang brand mo eh. Kailangan makilala tayo bilang vlogger. Ganda naman ito ni Pinky Rosalem. Okay. Pag daw. Pag po. O, yakapin nyo na daw si Pinky, si Miss Pinky. Shoutout kay Alexander Rayos. Fat Mom. Fat Mom, pero hindi ka mataba. Shoutout kay <clears throat> hanap tayo ng ano. Russell Ian Ray. Galing ah. Thanks for this video. Nakukuha nami ng idea. So helpful. Okay, maraming salamat sir. Shout out sa Nurse ng Bayan. Thanks sa tips sir. Napaka-helpful. Maraming salamat. Welcome po. Shout out din kay Christian Corix. Hello, what's up mga ka-Corix? Okay. Then shout out po. Meron akong mga gustong ano dito i-comment eh.
Shout out Pitbull and Friends. Tapos, shout out Ate Rox. Shout out Pam Rodriguez. Anong meron sa 734? Yun lang, yun lang. Maraming salamat. Alis na kami. Tsaka abangan nyo yung video namin ha. Tungkol dun sa ano, yung video namin sa announce, nanalo ng mga paraffle. Bukas yun i-upload. Maraming salamat.